Guys, kumukulo, kumukulo na, tinanggal ko na po yung kanyang sahog. Ayan. Kumukulo na po siya. At ilalagay na po natin itong sotanghon. Pakulin po lang muna natin siya hanggang sa humupa yung kanyang lumiit yung kanyang sabaw. Tsaka natin ilalagay ulit ito. Ito nga po siya guys. Medyo ano po siya. Ayan. Madamihan po natin ng lagay ng toyo. Luto na po siya guys, kaya ihahalo na natin ito. Sinabawan po siya. Thank you, thank you so much guys sa inyong suporta at sa walang sawa. Ito na siya guys, luto na po siya. Thank you so much guys sa inyong support at sa inyong walang sawang pagtangkilik sa aking vlog. Ang inyong lingkod si Mamang TV. Thank you so much. I love you all. God bless us all.